tungkol dun sa sinupite ng mga abogado ni Tatay Digong para mag-inhibit yung dalawang huwes sa pre-trial chamber 1 na nauna nang nagdesisyon na dapat ituloy ang preliminary investigation sa kaso ni Tatay Digong. No? Uh, maalala ninyo na um, bago Nagkaroon ng order ang korte na inauthorize authorize yung preliminary uh, exa, um, investigation, e eh kinakailangan na mag-apply muna yung prosecutor sa pre-trial chamber. At um, matapos mag-apply ang prosecutor sa pre-trial chamber to conduct a preliminary examination, inimbita ang Pilipinas na magsumite ng kanyang mga comments. At ang Pilipinas nga ay tumutol pero ang pagbase ng tuto nila ay yung complementarity principle na bukas ang mahukuman natin. At uh, halos wala namang sinabi tungkol dun sa uh, jurisdiction. Yung jurisdiction na sinasabi natin ay ito po yung uh, nagsimula, nagsimula ang preliminary investigation matapos ang dalawang taon, matapos tayong mag-deposit ng instrument of withdrawal at uh, sabi dun sa kaso ng Burundi, dapat kung uh, magtutuloy ang preliminary investigation ito ay dapat mamangyari sa loob ng isang taon lamang uh, matapos na mag ng instrument of uh, withdrawal. Now nung Mayo 1, ika-50 araw na pagkakareso ni Tatay Digong sa wakas nga po ay nagsumite ang mga abogado ni Tatay Digong ng uh, challenge doon sa jurisdiction ng hukuman base doon sa sinasabi natin no na too late na yung uh, preliminary investigation na hiningi nila dahil ito ay nasa pangalawang taon na. At uh, matapos sila magsampanga ng jurisdictional challenge na parang motion to dismiss sa ating uh, sistema ng batas, ay humingi rin sila ng inhibition dun sa issue ng jurisdiction dun sa dalawang West na babae na sumapi dun sa naon ng disisyon na ang preliminary investigation. Kasi nga po, eh since sila yung na hindi dapat itigil ang preliminary invest, exam, uh, investigation na dahil meron pang jurisdiksyon ng hukuman, natural, ang magiging desisyon ng dalawang uh, babaeng huwes na yan ay uh, baka uh, isustena yung nauna nilang desisyon na walang jurisdiksyon ng korte. Binasura po ng korte yung motion ng mga abogado ni Tatay Digong na uh, mag-inhibit yung dalawang uh, huwes. Pero ang dahilan naman po, kasi ang uh, hiningi nila eh, yung presidente before the president na um, dapat mag-inhibit yung dalawang West. Pero ang sabi ng korte, yung provision na in-invoke ng ating mga abogado ay para lamang kung ang West mismo ang magre-request ng voluntary inhibition, eh ang proseso, dapat yung West mismo ay pupunta sa presidente ng ICC. Pero ang ginawa ng mga abogado, gusto nilang inhibit yung uh, Uh, mga judges, ibig sabihin, ibang provision ang dapat gamitin. No? Hindi yung provision na yung West mismo ang gusto mag-voluntary um, inhibition. No? Ibig sabihin, kapag ang judge mismo ay gusto mag-voluntary inhibition, kinakailangan magbigay alam siya at ipag ipagbigay alam sa presidente at humingi ng co-signal uh, sa presidente ng hukuman, parang chief justice ng hukuman. Pero ang nangyari, sabi ng hukuman, kaya nila dinismiss yan, eh hindi naman yung mga Sorry, nahulog. <laughs> Sorry, nahulog. Hindi naman yung mga West ang humihingi na, na i-inhibit ang kanilang mga sarili kung hindi yung partido. So, ibang provision ang dapat gamitin ng ating mga abogado. Anyway, yan po ang uh, latest sa uh, kaso ni Tatay Digong. Ulitin ko po, binasura ng korte yung uh, motion ng uh, abogado ng ating Tatay Digong na mag-inhibit yung dalawang judges dahil yung provision na ginamit nila ay provision kapag ang West mismo ang gusto mag-inhibit, mag, voluntary inhibit sa kanilang mga sarili na hindi naman po yan ang kaso dahil ang ating mga abogado nagsasabi dapat sila mag-inhibit kasi nga minsan na silang nag na mayroong jurisdiction ang korte, miski ang preliminary investigation ay hiningi ng prosecutor sa pangalawang taon na uh, matapos tayo mag-deposito ng instrument of withdrawal. Okay, sa so yan po ang ating uh, updates from The Hague number 4. At abangan nyo po ang susunod pa nating updates from The Hague. Basta um, updates from The Hague po, ito yung mga development na nangyayari sa kaso ni Tatay Tico. Meron nga pala pang uh, further update, no? Um, na ng second batch of um, disclosure of evidence and prosecution. Hindi ko pa po nakikita ko ano yung mga bagong ebidensyang nga. Uh, um, dinisclose nila sa prosecution pero yung pagdisclose po ng ebidensya gaya na akin na dati no ito po yung kakaiba sa ICC sa ICC hindi gaya sa Pilipinas ang preliminary investigation ay kinokonduct bago maisang pang kaso at lahat ng ebidensya ay dapat ta uh, isumit sa piskal at ngayon po sa ang ayin sa rules natin sa Pilipinas kapag hindi yan na na-identify sa simula't simula pa lang hindi na po pwedeng gamitin dito po sa ICC, ibang proseso. Ang proseso ay prosecution lamang ang uh, magpapakita ng ebidensya sa hukuman at kung merong reasonable basis na uh, mag-issue ng warrant of arrest, doon sila mag-issue ng warrant of arrest. na yung, yung finding na merong probable cause, diyan pa lang po ipapasok yan sa confirmation of uh, charges na mangyayari po sa Setyembre. Pero bago dumating ang Setyembre, ay eh, duty-bound po ang prosecution na i-disclose ang katilang mga ebidensya. Sa akin nga po, sinasabi ko na dati na parang dehado ang akusado dyan kasi meanwhile, nakakulong na siya, hindi pa niya alam kung ano yung uh, mga ebidensya laban sa kanya. No? eh Tanggapin natin o hindi, ang pagkakakulong, miski hindi ka pa convicted eh, at uh, hindi ka naman binibigyan ng provisional liberty, ay isang uh, pamamaraan din ng parusa. So, dehado yung uh, akusado kasi napaparusahan na siya, miski wala pa namang mga uh, kahit ano obidensya na na-disclose sa kanya. Pero yan po talaga nakasaad sa Rome Statute at yan po talaga ang sistema sa ibang bansa, hindi lang po sa Europa, kundi pati na rin sa Amerika, no? kung saan isang grand jury naman o yung mga ordinaryong mamamayan ay tatawagin ng prosecutor at tatanungin kung mayroong probable cause at magugulat na lang akusado dahil matapos ang grand jury eh magdedesisyon ang grand jury kung merong probable cause no pero kulong ka muna bago malaman ko ano yung ebidensya laban sa no ganyan yung sistema ng mga kaputian na nakasanayan nila no pero sa atin hindi ganyan talaga no pero wala tayong magagawa ganyan talaga yung nakasaad na procedure sa akin ang sinabi ko na nga advantage niyan eh yung pangangalap ng ebidensya obligasyon ng prosecution kasama ng mga pulis ibig sabihin ang biktima biktima lang ang kakalap ng ebidensya gobyerno ang uh, maganda naman sa atin, every step of the way, bago pa makarating sa hukuman, alam na kung ano ebidensya. Ang disadvantage ng sistema natin, kung walang pambayad ng abogado, yung uh, complainant, edi kawawa siya, no? Dahil uh, uh, mabuti sana kung ang pulis ang magsasampa ng kaso, pero maraming beses, pati yung pulis, palipaka-investigasyon, hindi tumatayo, no? Kaya maraming kaso ang hindi nasusustena ng uh, fiscal man lang dahil mali yung ebidensya ginagamit ng mga pulis, no? So, meron pala talagang mga plus and minuses, yung ganyan na tinatawag nating inquisitorial system na ginagamit ng ICC. So yan po yung dalawang updates natin. Binasura yung um, uh, pag-inhibit dun sa dalawang West na nauna nang nagsabi na merong jurisdiction ng hukuma dahil nga po ang sinumbitin natin ay parang motion dismiss on the basis of lack of jurisdiction at nagkaroon na po ng second batch of disclosure of evidence. Ang isang pula ko pa dyan, hanggang ngayon marami pong redacted. Bakit naman sinasabi na ako ano yung basihan ng pag-issue ng warrant of arrest at sinasabi na sa hukuman na mayroong probable cause, eh bakit may mga ebidensya hindi pa rin pinagbibigay alam sa akusado? ba diba? Parang hindi naman patas yun. Nakakulong ka na. Tapos, uh, kinakailangan pang labanan na walang probable cause and yet, hindi pa lahat ng ebidensya ay publicly disclosed no? sa Okay, so ito pong pang-apat nating uh, Uh, report from the Hig at uh, huwag po kayo kapag mayroong mga developments pa sa kaso i-report din po natin yan sa susunod na report from the Hig. Maraming salamat po. Ito po ang Spokes ng Bayan. Hanggang sa muli po. Bye.